Ang lupit. Uy, uy, putang ina ka. Oo. Gago talaga. <laughs> Sumiksik kasi. <laughs> Eh, siniksik mo kasi. <laughs> Hindi ka pagbibigyan yan. <laughs> Putang ina na ito. Woo! Nako, tatlo kasi. Ang dami nila. May kasamang bata. So what's up guys? So Bossing Jay here, nagbabalik na naman tayo sa bago nating video for today. Init! Tanghaling tapat. So pupunta tayo ng ano ngayon, Manila. Punta tayo Manila ngayon kasi may dalawa tayong purpose. Yung isa may delivery tayo. Yung isa, interview. So, share ko lang naman, interview natin today. So, wish me luck guys. So, isasama ko ngayon, kayo ngayon sa biyahe natin. Init! Ang kulit kasi ng interview ko, tanghalin tapat. <laughs> Ang init.
So, <laughs> vlog tayo ngayon. Gusto ko lang kayong isama sa ating adventure ngayon. Adventure na tanghaling tapat. Sana wag uulan. <laughs> Parang ngayon lang ulit tayo nakalabas sa hawla. <laughs> Ah, ang init. Basa. So nag-jogging pala kami kahapon. Kaya ako Yamaha. May nakita ko doon, may bago silang stock ng MT-15. Oh my God, nagpaparamdam na naman si MT-15 sa akin. Tapos nakita ko din yung bago nilang ano, kulay, color scheme ng MT-15 2025 siguro yung 2024 na <laughs> color white ba yun? May pagka-white siya eh. Maganda naman tingnan. Ay, usok ko. Buti na lang may dala. Ah, ay. Buti na lang ang tibay na itong nakuha natin ano eh, no? Buti na matibay itong nakuha natin <laughs> quad lock na kahit ganun katagtag. So, sensya na guys, kailangan natin magmadali. Kasi ang ano kasi ng aking brother is before lunch, kailangan nandun na. Tapos may interview pa. Ay. Ay, basa. Putang ina na ito.
Eh, mga ayaw mauunahan eh. Ah, signal light na ako eh. Pero mali pa rin naman ako syempre. Init. Ah. Init guys. Uy, mukhang magand. Asido pa naman tong pawis ko. <laughs> Uy, biggie. Unahin natin. <laughs> Woo! Ano motor yan? Good to. Tatang na tatang ah. Ganda ng motor niya. Tatang na tatang. Harley. Ah, Harley siguro yan. Naka-belt driven eh. Naka-belt driven siya eh. Hindi siya naka-chain. Hindi siya chain drive. Ah.
Ang ganda niya no, naka-belt driven. Ang kapit niya siguro sa torque. Maganda sa torque yan, makapit. Uy no. Nampas tayo ng hangin. Sorry. Woo! Hoy. Baka traffic. Uwian pala. Ah, basa. <laughs> Sorry. Kailangan ko counterflow. Pasensya na guys. Kasi may nahabol lang ako oras. Oras. Ano pag-uusapan natin? <laughs> Wala. Woo! Ang lupit. Uy, uy, putang ina ka. Oo. Gago talaga. <laughs> Sumiksik kasi. <laughs> Eh, siniksik mo kasi. <laughs> Hindi ka pagbibigyan yan. <laughs> <laughs> Hindi ka pagbibigyan yan. Gago yung mga yan eh. Yung iba niyan. May kinokombo yan siguro yan. Convoy sila niyan nasa harap niya. Gago talaga yung truck. <laughs> Ay! Pangit. Shit.
So, <laughs> ayun nga, sorry guys, tameme lang. Focus tayo sa daan. So, kailangan ma-deliver muna natin tong isa ng safe. Ah! <laughs> So, disclaimer lang, huwag niyo akong gagayahin. Dahil nagmamadali kasi tayo guys. Sasabihin niya sigurado kahit na. So, pasensya na. Kasi kailangan ko kasi may deliver agad sa kapatid ko to. Pasensya na guys. I have my full responsibility for what happened. So, pasensya na. Ciao lang. So, kailangan natin mai-deliver to. Kasi may interview pa ako ng 12:30. Puro Manila. Ay! <laughs> Si Kuya. <laughs> Hindi pinagbibigyan <laughs> rin. Tangin ng mga truck yun eh. Yung iba eh. Ayaw din magbigay eh. <laughs> Tatawa ka na lang eh. Nissan. Ah, laki naman ng ano mo. Laki. Tanggalin ko kaya sa ano to. Ah, takpa. Sana maganda yung kuha ng ano. Di ko na kung ano. Ah, ito nakakadulas eh.
So share ko lang guys, ito yung unang, sa dami-dami ng pinasahan ko, ito pa lang yung unang nag-reply, nag ano sa akin na for interview. So kahit pa paano maganda pasok ng August natin, August 1st. So sana Lord tuloy-tuloy na po ito, kasi hindi talaga ako sanay ng walang work. Tambay sa bahay, Diyos ko, ayoko naman maging palamunin. Ayoko naman ng ganun. Dumadaan talaga tayo sa ganun pagsubok, pero sana hindi lang ito ang dumating, sana po meron pa. Kasi hindi talaga ako mapakali. Agad, walang income. Mahirap kasi ang walang income guys. Wala kang mapagkukunan ng pera, lalo na kung kailangan at emergency, hindi ako makapagbigay. Compare dati na makakapagbigay agad ako. Ngayon kasi gusto ko magbigay pero wala eh. Naging gastador eh. Na imbes na pag-ipunan eh, ayun lang. Kaya moral lesson, yung pagkain sa loob baka umalog-alog eh. Yeah, yung pagkain. Okay, nararamdaman ko na yung sinasabi ng aking daddy nung kanyang ginamit ito. May sabit na. Okay, sige. Tatanggalin natin sa ano. Kasi nakaano yan guys eh. Ang ginawa ko kasi dyan, itinali ko. Tinali ko siya using cable tie. Kasi nga nakalawlaw eh. Pero ayun nga, since nag-ano siya, ka-problem, sige, ibabalik natin. Tatanggalin natin yung cable tie na yan. Walang alam kung kaya natin matanggal kahit walang any chuchu buruchi. <laughs> Uy, daming police. Police. Ayan, diyan kayo. Visibility. Nako, tatlo kasi. Ang dami nila. May kasamang bata.
Kung ako magkakapamilya, gusto ko pagka ganyan, di naman sa ano, inuobligahan talaga, oops, kus kuya. Kung agulat ka naman kuya, doon ka pa. Di naman sa pag-oobliga, pero mas maganda na yon. Taxi ko na lang sila or sila mag-taxi. Habang wala pa kaming sasakyan o kung ano, di bili na lang ako ng sasakyan. Para safe ang pamilya ko, mag-anak ko, di ba? So, <laughs> sabi nga doon sa nakaraang vlog, ang gusto ni Future Jowa Bells is gusto niya kumuha ng Fortuner. Gusto niya kami kumuha ng Fortuner. Yung high-end. High-end na siguro. Tapos ako naman si Hilux. Huh. Maganda sana yung GSX na yun eh. Kaso lang, maganda sana yung GSX na yun, no? Kaso, ang pinagkaiba lang niya, oo, naka dual overhead cam na siya. Ang kaso, ano pa, yung ano lang niya, yung naka dual overhead cam na siya, kaso lang, yung fork niya, aliit. <clears throat> Tsaka ang payat ng body niya. Okay sana eh, kaso aliit ng body niya, manipis. Tayo sa kabila kasi di yata siya pwede dyan. Okay, nararamdaman ko na yung sabit na sinasabi.
Sumabit. Tapos may nakita pa akong <laughs> bagong MT-15 dun sa Yamaha kahapon nung nag-jogging kami ng katropa ko. Uy, doggy doggy. Doggy, doggy, doggy. Sige, labas mo, labas mo. Ay, alam niyo yung ano, yung aso ni John Wick. Ganyan. John Wick. Ayun no, mga ganyan, kahit mga ganyang Hilux lang. Mga ganong Hilux lang, pwede na. Ang gusto kasi ni Commander. Ayusin muna natin to. Sumasabi talaga eh. Yeah. Kung kaya kong putulin, tingnan natin kung kaya kong putulin. Taas eh. Taas ng minor. Yeah. Recording pa. Ano ba sukutin?